Plano ring kasuhan ng whistleblower na si Julie Patidongan alias Totoy ang kanyang dating amo na si Atong Ang. Kaugnay pa rin po sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Matatanda ang unang sinampahan ni Ang ng kaso si Totoy matapos siyang ituro bilang mastermind sa pagpatay ng mga sabungero. Pinabulaanan ni Ang ang lahat ng paratang ni Totoy, pero si Totoy magsasampa ng kaso laban kay Ang. Nakatakda rin siyang magbigay ng testimonya sa National Police Commission o NAPOLCOM laban po sa 15 pulis na dawit daw sa pagpatay sa mga sabungero. Umaasa naman po si Senadora Risa Hontiveros na mananatiling solido ang alyansa nila nina Senators Bam Aquino at Kiko Pangilinan sa kabila ng mga bali-balitang sasapi sila sa mayorya ng Senado. Wala pa namang kumpirmasyon ukol dito sina Aquino at Pangilinan, pero una na kasing sinabi ni Senator Jinggoy Estrada na sasapi daw sa majority bloc ang dalawang senador. Kilalang magkaalyado sa oposisyon sina Hontiveros, Bam at Kiko. Kaya kumpiyansa pa rin daw si Senator Risa na mas lalakas ang boses nila sa Senado.
Confident po ako na mabuti ito, mabuting mga pangitain ito para sa 20th Congress. Mataas ang fighting spirit ko, malakas ang pag-asa ko, at lalo na din para sa oposisyon sa labas din ng Senado.
Yan nga po ang tinig ni Senator Risa Hontiveros. Sa iba pang mga balita, mga kapatid, nakauwi na po ang natitirang 11 Pilipinong tripulante mula sa lumubog na MV Magic Seas sa Red Sea. Mismong si Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac ang sumalubong sa mga Pinoy sa NAIA Terminal 3 kagabi. Isinailalim sila sa agarang medical check-up at health assessments. Bibigyan din sila ng tulong pinansyal. Una nang nakauwi ang 6 na Pinoy mula po sa parehong barko noong namang July 11. Inatake ng militanteng grupo na Houthi ang barko noong July 6 pero nasagip ang mga Pinoy papunta sa bansang Djibouti. Patuloy namang pinaghahanap ang 13 tripulanteng Pinoy na inatake o sa inatake at lumubog ding MV Eternity C. Oras muna mga kapatid, 7:11 ang oras po hatid sa ating lahat ng Ulta Bio, ang postbiotic food supplement with Lactococcus lactis strain plasma na galing sa Japan. Panlaban po yan sa puyat, pagod at stress. Mabibili sa Lazada, selected Mercury Drugstores at ngayon sa South Star Drugs nationwide. Kaya naman Ulta Bio, now na. Puntahan naman po natin ang mga balita sa Metro Manila. Nasawi po ang isang tindera ng gulay matapos namang maatrasan ng bus dyan po sa Commonwealth Avenue sa Quezon City. Nangyari nga po ang disgrasya kahapon. Sa CCTV footage, makikita po ang dilaw na bus. Habang nagbababa nga ng pasahero, biglang umatras ang bus. Muntik masapul ang isang taxi habang nabangga naman po ang isang motorsiklo.
Nagtakbuhan ang mga tao sa bangketa, ngunit ang isang tindera hindi na nakalayo kaya't nakaladkad po ng bus. Huminto lang ang bus matapos bumangga sa footbridge. Sinubukan pang isalba ang tindera pero namatay din po ito sa ospital. Ang kwento nga ng driver ng bus sa mga pulis, nawalan daw ng preno ang kanyang minamanehong bus. Patuloy naman ang investigasyon sa nangyaring disgrasya. Sa Tondo naman sa Maynila, mga kapatid, patay din ang isang siklista matapos mahagip ng isang trailer truck. Agaw buhay po ang biktima ng saklolohan ng ilang residente. Umabot din ang mahigit isang oras bago dumating ang rescue team. Sinubukan nilang i-revive ang siklista pero binawian na ito ng buhay. Patuloy pong investigasyon para matukoy kung sino nga ang driver ng trailer truck. Nasunog naman po ang isang bahagi ng gusali dyan sa Dasmariñas Street sa Binondo sa Maynila. Bandang alas 4:30 nitong Sabado nang sumiklab ang sunog. Tumagal din ng nasa isa't kalahating oras bago ito naapula. Wala namang napaulat na nasaktan. Iniimbestigahan pa kung ano ang pinagmula ng sunog. Arestado naman po ang peking doktor na nagtuli sa nasawing 10 taong gulang na bata dyan pa rin po sa Tondo sa Maynila. Halos 2 buwan ding nagtago ang suspect sa isang kumadrona o na isang kumadrona. Lumalabas nga na sumobrang dosage ng anesthesia na naiturok sa nagpatuling bata at kalaunay namatay ito. Maharap po ang suspect sa reklamong homicide at illegal practice of medicine.